Mga napunta sa overview mga ka-idol. Mm, mao ning ikaduha namong ginahunungan karon ang overview gikan sa Baganihan katong may Agila. Karon dinhi na pud mi sa overview.
Uy, sa primero bus.
Saka ta mga ka-idol para moadto ta sa taas.
Bayabas man ay avocado.
Stopover, ikaduhang stopover namo ni gikan sa Eagle.
Ari na diri sa overview.
Dinhi na pud ta sa nindot nga view sa Bukidnon.
Init sa diri sa.
Kamo nga wa pa makaanhi dinhi mga ka-idol, tan-awan ninyo ning video nako aron mura pud mog nakaanhi aning lugar kung motan-aw mo. Okay kayo. Oh, wow. Dinhi nato makita ang mga kalsada paingon na siya og uh, Bukidnon. Paingon dinhi dalan paingon og Davao City. Wow. Kung naa ka diri mga ka-idol, maabot pa ka pa-shout jud ka diri og ang imong parcel niabot na. Oy. <laughs> Tungod sa kalayo mga ka-idol sa view. Oh. Kita ninyo mga ka-idol, kataw-anan gyud kayo. Makita na to sila mga ka-idol oh, nga busy kaayo sila picture picture sa ilang mga dagway mga ka-idol kay tagsa ra man makaagi. Going to Bukidnon, mao ni ang road mga ka-idol, mura siya og tinai sa manok.
Ayun, mura ko kuha, mura po ni siya manok sa tinai.
Manok sa tinai pa nimo da. Oh, tanawa mga ka-idol, nakita ninyo, busy kayo og picture picture sila diha akong mga kauban sa ubos mga ka-idol. Pati ako nasabay na pod kog picture picture tungod kay mapawaw ka sa lugar nga imong makita mga ka-idol. So ana gyud mga ka-idol kung makaagi ta aning sama ning lugar mga ka-idol. Oh, mga ka-idol, gusto mo view nga nindot kayo? Ah, dinhi na sa overview Bukidnon, makita nimo mga ka-idol oh.
Wow.
Ang uban natong mga kabunturan murag uh, na sunog na ang mga sagbot tungod sa kainit sa panahon. Oh, pagkanindot sa view mga ka-idol, layo kay tagpanglantaw atong makita ang layo kayong area sa Bukidnon mga ka-idol oh. Ya, napay mga dalan atong makita nga daw murag tinai sa manok.
no? So pababa na siya kung moadto ta paingon sa Bukidnon. Nya dili kalikayan nga mag picture picture kita dinhi kung makaagi ta ning lugar, bisag dugay na ta dinhi nagsigig saka kanaog, pero kada agi nato di gyud kalikayan nga mag-usyoso gyud ta kay magpa-picture. Okay. Nya pagbaba nato, pwede gyud ta gihapon mopalit og mga souvenir, no? Pang hatag nato sa ato ang mga amigo, amiga. Oh, daghan kay sila mga souvenir dinhi. Oh. Kasagaran nagawa anhi diri, ah, mga dayo mopalit sila og mga produkto sa Davao. Naa tay durian candy.
Wow.
Mga kalo kay summer na summer karon. Okay kaayo. Okay, bye-bye mga ka-idol. Salamat sa inyong pagtan-aw. Bye-bye.